But it's Father's Day 2025. Yung dad ko, imbis na siya yung regaluhan namin, sinend niya ako sa Bulacan. Yun sa hometown niya sa Hagonoy. Siya ang magpapamigay actually ng mga school supplies sa 400 na estudyante, I think. Kumbaga yung dapat araw niya to, mas inisip niya pa yung ibang tao, yun pala yun. Tapos pakita na lang namin sa inyo mamaya pagdating natin doon. Gusto ko rin makita yung mga bata doon din. So, lapit na kami. Late kami ng 30 minutes dahil
Ayan. Okay, sige, ito na po yung palakpakan po natin na dumating po ang ating anak ng ating sponsor for today na si Mr. Jun Tallara, si Mr. Christian Tallara. Ayan, palakpakan niyo naman po siya. Ayan. Siguro po bago po talaga tayo magtuloy sa pagbibigay, okay lang po bang hingin natin ng short message si Sir?
ayun na, sakto ulit na nandito ulit ako sa <laughs> Philippines nung may ginawang event. So, nakakatuwa lang kasi di ba yung Father's Day ngayon. Tapos, iniisip ng dad ko yung ibang tao. Diba? So, thank you sa lahat ng nag-organize. It's good for community. And <laughs> thank you.
Palakpakan niyo naman. Ayan, sige. This time siguro, at simulan na.
So, meron pala siyang lunchbox, notebook, water. Kompleto na. Sharpener, eraser.
Oh, yung mga kasunod na row. Si Sir Ian, ayan, si Sir Christian, at saka si ano. <laughs> Kagawad roll sa kapag, ayan, okay. First row ay anim. Dalawang babae, apat na lalaki. Okay.
Okay, sige po. Picture lang po tapos susunod na tayo sa ating next row. Dito. Oo. Oo. Yes. Pink ang babae, pink ang babae. Ayan. Oo. Oo. Yes. Pink ang babae, pink ang babae. Ayan.
Ilagay mo sa video. Yan yung totoong ano, <laughs> hindi ako.
Okay. Smile, kids, and I always say thank you. Okay. Okay. Always say thank you and always smile para naman tayo maganda sa video and pictures.
Smile. Alright.
Thank you. Thank you po.
Salamat po, no. Ito nga pala yung anak ni Sir Jun Tallara. Ito si Sir Christian Tallara, boss.
<laughs> So ayan, hopefully yung dad ko naman yung makarating next time. Dito kasi lumaki yung dad ko. So parang meaningful sa kanya yung lugar na to. Tapos ma-witness ko to talagang ano, parang heartwarming.
Ayun, kaya ayun, boss, maraming salamat sa pag-i-sponsor nyo ha, sa pamimigay ng mga gamit para sa mga bata ng San Isidro Bulacan. Kaya ayun. Thank you po, thank you. Ito, di ba?
Meron dito mga pauwi. Sarap ng mga pagkain dito. Talaga pag pumunta ako ng Hagonoy, eh, no? Sarap. Tama yung seafood naman.
Konti lang kinain namin, kaya yung handa mo, humanda ka.
Oo. Marami pa rin.